Ito yung aking mga alaga. Hindi talaga siya nag-bloom yung kanyang flower. Pero meron pa ulit dito. And then doon. Ayan. Yan ang alaga. Ayan. So, mainit today. Lalagyan natin ng konting tubig lang para hindi, ano, pag nasobrahan kasi hindi rin maganda. So, ganyan lang. Parang patak-patak lang, ganyan. Ganyan. Ayan. Yan, buto lang yan, ganyan. Kailan marami yung, ano, yung buto ng avocado. And then ito, diyan ko siya sa gilid nilalagyan ng tubig para hindi malunod. Ganyan lang. So ito, meron nang tumutubo dito. And then, ayan, oh. Ayan. So, ayan lang. Aking mga halaman. Magpakarami kayo. And healthy. Ito naman. Lagyan ko na to kanina eh. Pero lagyan ng konti. Ayan. Konti lang. So, ayan lang. Hindi painitan na siya dyan. Mamaya mainitan na rin. Mainit kasi. So, thank you.